Good evening, good evening. Good evening, guys. Hello, si Guys PH mag-update dito sa aming pinapagawang mini bar. So ito guys. So ito guys, nalagyan na ng grout. So nalagyan na siya ng grout. Ayan, halos pumantay na siya. Ayan, ang ganda na. So, ang kulang na lang dito guys, itong portion na to, siguro bukas tapos na ito. Kasi dito sa ilalim guys, okay na dito. Ayan. Na okay na dito guys, sa ilalim. Ayan. Ayan ang switch. Tapos ito guys, ito yung sinasabi kong nalagyan namin ng RGB light na may saksakan. Ayun. Makita nyo guys, ayan. Ito yung pinaka-control. Pero merong box ditong ikakabit para mag-auto. So, yan lang yung switch. Oh, kasi ito guys, ito yung pang test lamp ko sa mga saksakan. Kasi yung ating outlet kakaiba. Hindi mo pwedeng tusukin ng test probe ng tester pagka iisa. Dapat sabay. So, ayun. Kagaya nito guys. Kung isa lang ay kukuhan mo kasi, ayun oh, parang may lock siya doon sa loob. Kaya protected to sa mga bata. So, dapat sabay na sabay siya guys na ilalagay para mabumaon. Ayan, oh. So, ano, parang may takip doon sa ilalim. Hindi nyo na makita kasi gabi. So guys, hanggang dito na lang po. Magandang gabi sa inyo lahat. Bye-bye.